Kung may mga wagi sa katatapos na eleksyon, ilang mga kilalang pangalan naman po sa politika ang hindi pinalad. Kabilang na po dyan ang ilan sa mga kongresistang kabilang po dito sa Quad Committee ng Kamara na nag-imbestiga sa war on drugs at extrajudicial killings umano ng Duterte administration. Kontrobersiya patungkol po sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO at mga nagbusisi po sa confidential fund at budget use ng Office of the Vice President. Talo po sina Congressman Benny Abante ng 6th District ng Maynila at si Congressman Dan Fernandez naman ng Laguna. Bigo na makapasok sa Magic 12 ng Senado si ACT Party List Representative France Castro at Gabriela Party List Representative Arlene Brosas. Mababa rin po ang botong natanggap ng Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Talo rin sa pagkaalkalde sa Marikina si Congresswoman Stella Quimbo at hindi rin po pinalad sa mayoralty race ng Caloocan City si dating Senador Antonio Trillanes IV. Bigo rin masungkit ni Governor Gwen Garcia ang boto naman ng mga taga Cebu para maibalik siya sa pwesto.
Kanya, ano ang dapat gawin? Destinasyon, best destinasyon. Destinasyon, best destinasyon. Destinasyon, best destinasyon. Sa kanya, ano ang dapat gawin? Ito na kami ngayon, iti pero kayo magi at Oblaks. Ang dalawang puwersa, pre, titirahin ko na dapat tirahin, gagawin na namin ang nararapat. At kung sino umaray, siya ang may sugat. Ika'y peste sa ating lipunan, kay walang silbi. Sa lugar na iyong sinasakupan, mga mamamayan, halos isuka ka na. Kaya ang dapat sa taong tulad mo, ihiga sa kabaong. Higa!
Sa gitna ng dagat para makita ng lahat at ang iba'y politiko, simpleng tao, mga parak, mga nilalang na walang pakialam sa mundo.
Yan ang katapat mo. Dudong! Sa kapes sa nasyon. Destinasyon, best destinasyon. Destinasyon, best destinasyon. Destinasyon, best destinasyon. Sa kanya ano ang dapat gawin? Destinasyon, best destinasyon. Destinasyon, best destinasyon. Destinasyon, best destinasyon. Sa kanya ano ang dapat gawin? Destinasyon, mga peste sa nation. Mga nasa gobyerno puro korupsyon.
Puro korupsyon, puro, puro korupsyon. Kayo ang dapat na nasa rehabilitation. Sobra na ang ginagawa nyo. Sariling bayan ang palabigasan nyo. Kailan pa ba kayo titino? Ilang taon pa ba ang kailangan nyo mapuno? Taong bayan ay sawang-sawa na sa mga pangako nyo. Gasgas na gasgas na. Kailangan pa ba kayong sampal-sampalin upang sa totohanan kayo ay magising?
Destinasyon, best, destinasyon. Destinasyon, best, destinasyon. Destinasyon, best, destinasyon. Sa kanya ano ang dapat gawin? Destinasyon, best, destinasyon. Destinasyon, best, destinasyon. Destinasyon, best, destinasyon. Sa kanya ano ang dapat gawin? Yeah! Yun ang dapat gawin sa inyo mga ulo ng mga ulo!
Pasyales!
Wala kayong ginagawa!
Dapat pantay-pantay, ngunit ika'y may kinikilingan. At pag yung pinagpatuloy kay may paglalagyan.
Mga unggoy na debarong, di magtatagal, lahat tayo'y mamamatay.
Ay sumupang tutulong, kaya maging tapat sa iyong tungkulin. Huwag mong alisin ang iyong perisyo sa nasyon, huwag maging peste. Anak ng puta, oblak itim, pero kayo manggi ang sabi ko naman sa'yo. Dahan-dahan ka sa pinagagawa mo. Nakatuto kami sa iyong ginagawa. Huwag kang magkamaling magpatawa. Tangina, di mo pa kami kilala. Isa destinasyon, kami ang kikitim sa'yo, kami ang lalason.
Destinasyon, best, destinasyon. Destinasyon, best, destinasyon. Destinasyon, best, destinasyon. Sa kanya ano ang dapat gawin? Destinasyon, best, destinasyon. Destinasyon, best, destinasyon. Destinasyon, best, destinasyon. Sa kanya ano ang dapat gawin? Destinasyon, best, destinasyon. Destinasyon, best, destinasyon. Destinasyon, best, destinasyon. Sa kanya ito ang dapat gawin. Dapat gawin. Ito ang dapat gawin. Yeah! Ito ang dapat gawin. Ito ang dapat gawin. Fuck.